What's up, mga kabahay? So, Fiesta Dau, Mabalacat uli. Ayan. So, nung nakaraan, pinakita ko nung kami ay nagsisiling na. Then, papakita ko sa inyo ngayon. Ayan, tapos na yung ceiling natin, mga cove light, okay na. Yun, no? So, ito yung ginawa natin design, no? In-explain ko para umangat yung ating mga flat ceiling dito, no? Kasi ito yung pinaka-lowest part. Kung hindi namin to ginawa, yan, mababa lang ang ating ceiling, 2.3 lang. So, nakuha natin siya sa standard ngayon, no? Actually, 2.4, 2.45 yan. So, may cove light tayo dito. Maglalagay tayo ng pin lights dyan. Ito para sa exhaust, wood range, pin light, ano to? Pin light pala to. So, hindi lang na gitna, pero dito banda yan. Tapos may pin light din tayong isa doon. Tapos dito meron tayong, maglalagay siguro tayo surface light, no? Hindi ko lang pinasara lang muna to kasi wala pa in order namin na duct tube para sa exhaust, no? Ayun yung PVC na yun, doon kami magko-connect. Yung parang aluminum na tube para yun sa ducting ng exhaust natin. Ito naman yung ceiling, madilim lang pero okay na. Apat na pin light din yan, apat na sulok at isang main light. Dito dalawa yung main light natin, no? Tapos ito, sinabi ko na kinukuha namin sa eskwala kasi yan. Wala talaga sa eskwala yung bahay. Itong pader na to is nakaabante talaga doon. Yun yung tabas ng lupa, no? Pero siyempre, minaximize namin na naman kukunin namin sa eskwala, malaki yung masasayang na space. Ginagawa na lang namin ng paraan pag nag-tile kami na makikita na eskwalado siya. Pati cabinet namin, nag-layout kami ng eskwalado ito. So pagka natapos lahat yung tile at saka cabinet niyan, pag nakita nyo yan sa harap, hindi mo isipin na wala sa eskwala kasi iniskwala talaga namin yung cabinet at yung tile namin, no? Although yung pader is hindi. So ganyan ang ginagawa namin. Nag-add kami dito, no? Medyo makapal. Pero at least, makukuha natin yung magandang trabaho sa resulta pagka ganun, no? Dito naman, kaya sila nagbutas dito para sa breaker, sa mga additional na supply. Tapos dito si JC yung bumabanat, nag-start na kami ng tiling namin. At ayan yung napiling tile na nila ma'am and sir na. So meron tayong niche doon, ni-request nila. So may niche na tayo. So dito na yun, ito na yan yung sunod, no? Pinaangat din natin yung mga ano nila, yung mga plumbing nila pinaayos natin. Masyado mababa. Yun nga para sa dito, itong para nga sa bidet at saka sa flush. Sayad dyan sa flooring, no? Ewan ko ba't ganun pagkakagawa lahat ng piyesta, halos sayad sa flooring yan. Pinaangat natin. Then yung plumbing pinaayos din natin dito. Ito naman, sagad dito sa shower area, no? Gagawan ko ng paraan paano ko ma-adjust yan doon. Alright? So yun mga kabahay, update ko kayo pagka matatapos na itong aming tiling dito sa CR. Alright? Okay, so update tayo dito sa Fiesta Dau Project. No, mga kabayan, matagal-tagal din, marami na nangyari. <laughs> So medyo tinatamad-tamad tayo mag-vlog, no? Hindi tayo nakapag-vlog, marami tayong pinagkakabisi-bisihan. Kakaikot, guys, ito. Mapapansin niyo, nagpalit na kami ng pinto, no? Ito yung from ano to, from Econ Global. Pero sa Dau, ang pangalan ng branch nila is Taekwondo, no? Parang Taekwondo. <laughs> So ayan, from Taekwondo, ang price ng ganitong pinto is 8,500, no? Steel door, no? Solid ito. Pero huwag niyo masyadong pansinin ito kung baliktad. Nilagay lang namin na mabilisan. Wala kaming tool na dala. Pero dapat ito pag ganun, di ba? So ito yan, no? Apat yung kanyang bolt. Pagka nilock mo yan, lalabas lahat yan. Napakatibay niya na yan. Yan. Tapos meron din siya dito. Yung sisilipin mo kung may sino yung bisita. <laughs> O bisita. Ito naman, galing din doon. Taekwondo sa Dau. Price naman ito is 2,000 yata o 2,500, no? Guys, tapos yan yung para dito sa bathroom. So tapos na itong bathroom natin. Yung niche na lang. Ayan. So yung flooring niya, no? Okay. Yung niche na lang, guys, no? Tapos pipintura namin yung ceiling. Install namin mamaya yung toilet bowl, okay? At dito, papansin nyo dito, makikita nyo, yan. So, nakatiles na yung ating floor. So, mahigit kalahati na, ito na lang yan mamaya. Tapos yun, yan si Billy tsaka si Nico, yung bumabanat dito sa ating floor tile. Tingnan nyo yung ating kitchen. Medyo makalat lang. Dali lang. Hindi tayo makalapit kasi bago pa lang to, no? Hanggang dito lang tayo pwede. So, gumamit tayo ng 60 by 120 cm na tile dito. Calcata white, no? Yung parang marble. Yan, ganyan. Tapos sa backsplash natin, yun, syempre yung ginamitan natin yan ng subway tile. Okay, subway tile yan. 10 cm by 15 cm yung size niyan. So, syempre sa gilid, gumamit tayo ng L-type na tile trim. Okay? Tapos yung floor tile natin, ito ay tile planks, no? Wood design pero gray. Ayan. Ang size naman nito is 20 by 100, no? 1 meter yung haba, 20 cm yung lapad. Dito naman, patapos na. Ayan. Patapos na yung bedroom dito. Ayan, oh, ang ganda na, linis na, oh. Ayan, si Billy bumabanat dito sa kwarto. Hati sila ni Nico doon sa kitchen naman si Nico. Okay? So, <clears throat> ceiling naman natin. Pakita na natin ito, painted na to. At naka-primer na tayo sa buong wall. Balik tayo dito sa kitchen. Ayan, nagbutas na kami para dun sa exhaust, no? Para dun sa ducking tube. Ito naman sa pin light.
Okay. Nailagay na rin namin yung lock ng gate dito. Ito yung ginamit natin. Ayan. Nabili natin to sa Aluminum and Glass Supply sa Pandan Angeles, no? So mahirap makahanap nito guys kasi pantubular ito. So mahirap makahanap ng ganyan. Pantubular na 2x2. Pero kung 2x4 ito, madali lang kasi kahit yung mga pang regular na pinto, pwede. Pero pag pa yung 2x2, kinustomize pa namin ng tornilyo nito para malagay namin. So makakabili kayo nito sa mga Aluminum and Glass Supply. At may lock yan. At may susi din yan. Okay? So yun mga kabahay. Yung nga palang laundry, hindi ko pa nakipakita. Medyo madumi. Ayan, no? Buo na yung tiles niyan. Mag-install na lang kami ng lavatory sink. So update ulit tayo mga kabahay pagka natapos na itong tile work. And then matitira na lang na trabaho. Konting painting works. Kasi itatop coat na lang to. Tapos yung cabinet, kitchen cabinet na lang. Tapos okay na tayo mga kabahay. Alright? So siguro sa susunod na vlog na lang yon, no? Ito yung karugtong last eh. So abangan nyo yun mga kabahay. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin sa araw na to. At abangan nyo yung susunod lang natin na video. Yung next na video na naman natin pagkatapos na lahat ng tile work. Tapos magkakabinet na tayo, okay? So salamat sa panonood mga kabahay.